Hello guys! Good morning! This is Mommy Sarah. Welcome to my mini vlog. So for today's episode, this is a double celebration. It's a Mother's Day and a J K and Ate Sky Day. Hooray! <laughs> Uh, super happy talaga ng mga kids kasi alam niyo na, for a long weekend of work, here we are again, celebrating with our kids. Super happy talaga kasi nakasama namin na, na naman na lumabas ang mga bata. And dito pa sa gusto nila. Alam nyo, pag mga parents na kayo, yung, yung mga naanak na kayo, mga nanay at tatay na kayo, <laughs> ang ingay ni J K. <laughs> Ganito na yung klase ng celebration na gusto natin. Yung magiging masaya yung mga anak natin. <laughs> Ang daldal ni J K, nagbo-voice over ako. <laughs> So, alam nyo na, nakita niya kasi yung fire truck, suot-suot niya yung uh, costume dun sa Kidzonia. So, dito po kami sa Kidzonia, located at S M Daet. So, ito po yung mga panahon na sobrang dami naming trabahong mag-asawa and nagkaroon kami ng time para igala yung aming mga anak kasi ang tagal na rin po nilang hindi naliligaw dito sa Kidzonia, nakakalabas at nakakapunta sa S M kasi kaming mag-asawa ay busy sa mga trabaho. So, alam nyo na kahit gustuhin namin na magkaroon ng kaunting time, pag may mga hectic kaming mga schedules, hindi talaga namin siya masingit-singit. Talagang nagiging bonding namin pag uuwi na kami galing trabaho, dito na sa bahay. So, ito mga pagkakataon na to talagang sinusulit namin na makalaro, na makabanding ang mga bata. Tingnan mo naman si Daddy and si Sky, tuwang-tuwa sila dyan, oh. <laughs> Kasi naghuhulma yung mga mukha nila. Hinulma na ng tatay niya yung mukha niya. Hinulma na din niya yung sarili niya. So, tingnan niyo, apaka-cute. Sabi ko, pipicturan nga namin eh.
Ah, kanina pa ba yan? <laughs> Hey, J K, go! Push! <laughs> Ang cute!
Nakakasar yung tawa ko dyan, <laughs> parang baliw. Pero tingnan mo naman si Ate Sky, tuwang-tuwa talaga siya dyan sa laruan na yan. So ngayon, ang mga eksena talaga naglalambing sila. Alam niyo na yung mga sinasabi niya ni Ate Sky, thank you mommy, thank you daddy. So tingnan mo naman, naka-, alam niyo, nakakatuwa yung mga ganitong moment na napagmamasdan niyo yung mga anak ninyo na nag-i-enjoy kahit, kahit sa ma- maikling oras lang na nilaan mo sa kanila. Actually, kung kayo po ay may mga pagkakataon talaga pong huwag ninyong kalilimutan na isingit, na bigyan ng kaligayahan yung inyong mga anak kahit na sobrang dami ninyong trabaho. Kasi alam nyo kung bakit hindi mo mamamalayan ganito na sila kalaki. Alam nyo, si Ate Sky, si J K, baby pa lang sila noon, pero ngayon tingnan mo kung gaano nakalaki. <laughs> Nakakatuwa.
<laughs> Nakakatuwa tingnan nyo yung mga panahon dati. Si Ate Sky talagang inaalalayan mo pa yan dyan. Ngayon, kaya niya na yung sarili niya. Kaya niya na umakyat dyan. Kaya, tingnan mo naman po si J K, ganun din, kaya na rin niya. Kaya nakakatuwa, medyo <laughs> teary-eye ako habang <laughs> nagbo-voice over tayo nitong mga to. Kasi sobrang, so, <laughs> sobrang thankful ko lang kasi kahit sobrang daming problema na dumaan sa amin, sa pamilya namin, ang pinaghuhugutan talaga namin ng lakas is yung mga anak namin. Yung mga panahon na may talaga namang dumadating tayo sa mga gipit moments, pero pag nakikita mo yung mga anak nyo, talagang mga anak ko, yung pagod sa trabaho sa maghapon, nawawala talaga siya, nababawasan siya. Yung mga sama ng loob mo, yung mga bad experience mo sa trabaho, pag nakita mo yung mga anak mo, yung situ, yung, yung moment na makita mo silang happy, na call ka, "Mommy, hi, hello," ganyan, talagang yung pagod mo medyo nababawasan at nagiging napapalitan yung stress mo ng kaligayahan kasi yung approach nila sa inyo, talagang mahal nila kayo. Hindi, ay, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo magiging mundo ng ating mga anak. Alam niyo yung mga ganitong edad kasi tayo lang yung mundo nila. Tayo lang yung alam nilang mahalin. Pero dadating ang panahon na yan ay magkakaroon ng sari-sariling pamilya. Hindi natin <laughs> alam. Hindi na natin sila makakasama twenty-four hours. So, enjoy nyo po yung mga moments na ganito pa sila kaliit. So, hanggang dito na lang. See you on my next video. Paalam!